Isang interview niya. Galit na galit talaga siya eh. Eh, Senator Bato, kung noon mo pa ginawa yan, di sana okay na okay tayo ngayon. Wala sana yung mga hayop na yan. Sana nagti-TikTok lang yan maghapon magdamag. Oo, eh, ngayon wala. Nakapasok pa yung mga yan sa kapangyarihan na yan. Nakaka-recruit pa. Yari tayo dyan.
Congressman Manuel, papaimbestigahan niyo ba?
Tingnan natin, tingnan natin. With all those voluminous revelation, it said a lot. Yung mga revelation ng mga estudyante, ng mga former rebels na yun.
Sir,
Mapatunayan na miyembro nga siya ng CPP, ano yung magiging parusa sa kanya rito?
Pinapatunayan na nga ng mga former rebels. Ha?
O, sir, ano
O pa yun na. O di sampahan nyo. Asan na si DOJ Secretary? DOJ Secretary. Si Manuel pala, eh, konektado sa terorista na NPA. Terorista po yung NPA, ha, na ano po sila. Sila po ay na ano na, napangalanan na terorista ng United Nations mismo. O so, ba't hindi pa tanggalin sa Congress yan? Ba't hindi pa natin tanggalin yan sa Kongreso katulad nung ginawa ninyo kay Teves? Hindi ba? Ayan, obvious na obvious, oh. Sabi ng mga kasamahan dati, may mga testigo din, oh, dating kasamahan, terorista yan. Ano daw yan? NPA daw yan. Sabi nila, ah. Oh, ano pang inaantay natin? SOJ Remulla, galaw-galaw na. Punta ka na sa Anti-Money Laundering Council. Ay, mali pala. Punta ka na sa may ano, sa may Anti-Terror Council. Tapos, anuhin nyo na to. I-designate nyo na to na terorista. Pag na-designate nyo to na terorista at natanggal to sa pagka-congressman, o ang caretaker niyan, si Martin Romualdez ulit. Isipin mo, siya na ang congressman ng Tacloban, Speaker of the House pa siya. Siya pa ang caretaker ng Palawan, siya pa ang caretaker dyan sa Negros Oriental. Tapos may party list pa siya na Tingog, may party list pa siyang Kabataan party list. Ang galing. Galaw na, galaw na, Senator, ay ano, Secretary Remulla, pag-aralan niyo na to. Tapos ano niyo na din, ialay niyo na din sa Anti-Terror Council to na terorista na to, para mawala na rin to sa Congress.
Yung mere membership of the CPP is not a crime. Pero yung pagre-recruit niya ng mga bata na magiging membro ng NPA, that is a crime. Basehan natin yung ating Anti-Terrorism Act.
Yun, Anti-Terrorism Act. O di ano na kagad dyan, i-deklara na kagad na terorista yan. O, para magtago na rin siya. O, tingnan natin kung talagang totoo na gumagana ng ano, ng tama yung Anti-Terror Council na yan. Tingnan natin.
Nang re-recruit ka ng mga ano, ng mga estudyante papunta sa bundok na mamamatay sa gera. Na ilulublob nila sa ano, sa mass grave. Na momolestyahin nila doon pag bored sila. Mas masahol pa yan doon sa inaakusan nyo kay Teves na pumatay doon sa mga tao doon sa loob ng bakuran ni Degamo. Mas malala yun. Mas malala. Ilan na pong mga estudyante ang namatay? Ilan na pong mga estudyante, mga lumad yung na-recruit ng mga hayop na yan, ng mga satanas na yan. Ilan na po silang na-recruit ng mga NPA tapos mga nangamatay na. O ilan na yung mga nabuntis dyan? Ilan na yung mga pinalaglag dyan? Ilan na po yung mga inilibing sa mga mass graves dyan? Mas marami po yun. SOJ Remulla, galaw-galaw na. O, anuhan nyo na yan na para matanggal na rin yan sa Congress kung talagang mga patas kayong magsipagtrabaho. Ha.
Krimen yan, yung pag-recruit. At very clear, sinabi ng mga former rebels na nagre-recruit siya para mapunta sa NPA.
Pero sir, mag-file kayo ng resolution.
Ha?
Resolution, Senate resolution.
Pag-aralan muna namin how to deal with it. Pag-aralan namin.
Parliamentary courtesy.
Oo nga, sir.
Kasi nga po babatas niyo, di ba, sir?
Oh, kaya nga sinasabi ko, my love for this country goes above and beyond parliamentary courtesy. Ha? Mas lamang doon ng aking pagmamahal sa aking bansa.
Pero sir, paano yung magiging
Nako, thank you very much po.
proseso pag gano'n?
Ha?
Paano po yung process normally kapag gano'n na kapwa lawmaker yung iimbestigahan?
Well, we have laws. We have existing laws na pwedeng na-violate. So, liable siya kung na-violate niya yung batas, particularly yung recruitment. Yung pagre-recruit ng mga kabataan papunta sa NPA. Sinabi pa nga nung isang resource person natin na former rebel na ilang days siya doon nag-stay sa kampo. Para ipakita lang doon talaga doon sa mga ni-recruit niya na nandun siya. Pumunta siya sa mga kampo doon sa Mindanao.
Oh, eh hindi ba Bato de la Rosa? Si France Castro may kaso din yan. Si Satur Ocampo meron din. Ba't di mo kaya silipin yun? May kaso sila mga kidnapping na ganyan. Hanggang ngayon nakalaya pa mga inayupak na yan. Ano ba ya? Kahit na makasuhan yan, kung magiging congressman pa rin yan, wala rin yan.
Ano na nangyari ron sa kaso ni France Castro? Bakit tila mo eh buhay na buhay sila ngayon?
Sinabi nung mga former rebels.
Paano yun, sir? Legislative inquiry on ATA, Anti-Terrorism Act?
Hindi na kailangan Hindi na kailangan. Tingnan na lang ng mga government agencies natin na responsible para dyan sa investigation kung anong pwede lang gawin. I will use my oversight function ng aking committee kung anong dapat nilang gawin para aksyonan ito. Hindi natin pwede pabayaan yan. Hindi po pwede pabayaan yan na mamayagpag yung mga tao na yan na nasa gobyerno sila, meron silang nag-swear sila as a congressman, ha? Nag-swear yan, ha? To all the constitutional dapat lahat ng mga saligang nasa saligang batas na at mga batas na pinaiiral ay susundin natin, di ba?
Eh yun na nga, Senator Bato, yun na nga ang ating gusto kong sabihin sa iyo. Ang gusto ko ngang sabihin sa iyo, Senator Bato, is bakit ngayon lang? Ang tagal mo ng senador.